Kumusta doon? Mahahalagang mahilig sa langis. Ngayon, nakikita namin ang aming langis ng Litsea Cubeba. Ang langis na ito ay ginawa sa pamamagitan ng singaw na distillation ng mga prutas ng puno ng Litsea Cubeba, na kilala rin bilang May Chang. Ang aming langis ay 100% dalisay, perpekto para sa aromatherapy, skincare, at natural na mga produktong pangkalusugan. Kilala ito sa nakakaganyak at nakakapreskong mga katangian. Ginagawa itong kapaki-pakinabang para sa pagbabawas ng stress, pagtataguyod ng pagpapahinga, at pagpapabuti ng kalooban. Gamitin ito sa mga diffuser para sa isang nakakaaliw na kapaligiran. Idagdag ito sa mga form ng skincare para sa mga epekto ng astringent at antiseptiko. O isama ito sa mga langis ng masahe o timpla ng paliguan para sa mga nakapagpapalakas na katangian nito. At, oo, napapasadya! Kung ito ay ang packaging o ang konsentrasyon ng aroma, nasaklaw ka namin. Manatiling nakatutok para sa karagdagang mga pag-update sa aming magkakaibang hanay ng mga mahahalagang langis. Tags. Simbolo ng numero mahahalagang Ills Factory simbolo ng numero Litsea Cubeba Oil simbolo ng numero Natural Aromas.